Stell ng S B nineteen hinangaan ng mga netizen sa kanyang rendition ng awitin ni Celine Dion na All By Myself.
Para sa aking balitang showbiz, tumanggap ng standing ovation ang miyembro ng S B nineteen na si Stell Ajero matapos na on the spot na pakantahin ni David Foster sa concert nito sa Araneta Center. Sa kanyang Facebook account, inamin ng singer na shock na shock pa rin siya at hindi makapaniwala na nabigyan siya ng pagkakataon na makapag-perform on stage kasama ang tinaguriang The Hitman na si David. Ayon pa kay Stell, dapat umano ay magsa-soundcheck lamang siya para sa kanyang spot, pero laking gulat niya raw dahil nakita niyang nasa piano na si David Foster at tinanong siya nito kung suot raw ba niya ang kanyang in-ear monitor dahil susubukan daw nila ang song. Nagulat daw siya at napatanong sa sarili kung anong song, kung kaya't napaha daw siya kung saan sinagot daw siya ni David na All By Myself. Dahil lutang na lutang at sobrang gulat, kung kaya't kinanta na lamang daw niya kung paano niya ito kinakanta. Matapos daw i-play ang arrangement ng song ay tinanong daw siya ni David kung gusto niyang kantahin ang All By Myself kinagabihan, kung saan ang nasagot na lamang niya ay "If it's okay with you, sir," at iyon na nga raw ang nangyari. Ayon pa kay Stell, para lang daw talaga siyang nag-audition dahil grabe ang kanyang kaba. Akala niya raw talaga ay pinatry lang sa kanya at sino naman daw ba siya para tumanggi. Minsan lang daw ang ganong pagkakataon kaya't binigay na raw talaga niya ang kanyang best. Pagkatapos niya raw mag-perform ay nagsigawan daw ang staff sa likod ng akala mo raw ay nanalo sila sa contest, tapos talon daw sila ng talon sa sobrang tuwa. Napaka-solid umano na experience niya, sabay pasalamat nito sa mga taong sumuporta sa kanya at sa Panginoon na siyang boses niya raw noong kumanta siya.